Na sa pagkakapanalo ng ating minamahal na barangay chairman ay maipapasemento na po ang ating pong mga kalsada, pati mga mukha nyo ay pwede na rin pong maipasemento ang kakapal. Ibibigay ko sa iyo ang araw, ang tanong, anong buwan at anong araw. Pero ang kalingap, iba yan. Ibahin natin. Kahit walang barangay election, nakita naman natin sa pamamagitan ng kalingap, unti-unti-unting naipatayo ang bahay nila Dara. Unti-unti.
Wow! So ito po, may talis na kuya. Pakita mo kuya. Dara, hello! Nagkano kayo? Ay, hindi sila Dara. Tara, masok tayo. Ganda, may ano pa, step. Ay, nagwawali si Dara Bells. <laughs> Ay, grabe. Nakakatawa naman itong magkapatid na to. Dito, nililinis, oh. Bahay nyo. Kunti na lang, matatapos na ito. And maribon cutting na rin tayo. Ano, Dara?
Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, mga ka-motivation, maganda pong balita sapagkat ito pong ating pag-uusapan ngayon ay patungkol sa development, sa progress ng pagtatayo ng bahay nila Dara na hindi na po kailangan abutin pa ng proyekto ng mga barangay sapagkat ang kalingap na po ang tumapos sa mga bagay na ito. Yan ang ating pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
Magkapatid dito ang dalawa.
Buti naman po.
Parang mukhang palagi kayo dito sa bahay niyo, ha?
Na maghapon nga po eh.
Na maghapon kayo dito. <laughs> Grabe.
Dito na tambay.
Oo.
Nagkakatulog na ako minsan eh.
Nagkakatulog na rin kayo dito? Ang ganda naman kasi, ano, ang lawak.
Yan po sa...
Compared dun sa dati niyong bahay, ano, sobrang layo na talaga. Itong dati niyong bahay, yung kwarto lang yung ano niya, eh, no? Baka nga itong sala niyo, itong balcony niyo, mas malaki pa dun sa dati niyong bahay.
Opo.
At least, ano, di na tulad ng dati, ano, ganda ng bahay niyo. Kunti na lang, matatapos na ito. And maribon cutting na rin tayo. Ano, Dara?
Opo.
Excited ka na ba, Dara, matapos?
Sobra po. Sobrang sobra.
So lahat po mga kapitbahay, sa lahat po ng mga tao dyan, yung mga nasa bahay dyan, lumabas na po kayo, maaga po kayong bumoto sapagkat nalalapit na po ang pagkakapanalo ng ating pong barangay chairman. At naniniwala po ako na sa pagkakapanalo ng ating minamahal na barangay chairman ay maipapasemento na po ang ating pong mga kalsada, pati mga mukha nyo ay pwede na rin pong maipasemento. Ang kakapal nyo po kasi. Dahil baka numinipis na po ang inyo pong mga pagmumukha. At hindi lamang po yan, ipapatayo po namin ang inyo pong mga bahay kahit wala po kayong mga bahay at wala po kayong pagtatayuan. Bahala na po. Magkakaalaman na lang po tayo pagkatapos ng resulta ng eleksyon. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. At yung mga nadinig nyo ngayon na sinabi ko ay ilan sa mga tipikal natin pong naririnig tuwing sumasapit po ang eleksyon. Lalo na po ngayon, dito po sa local election ng barangay na inyo pong mga nasasakupan ay hindi na po bago ang ganyan pong mga kalakaran. May mga ipinapangako, may mga gustong ipatupad na mga programa sa isang barangay sa kanya nasasakupan na lahat ng mga matatamis na salita ay talaga namang ipagkakaloob, ay talaga namang sasabihin na ibibigay ko sa iyo ang buwan, ibibigay ko sa iyo ang araw. Ang tanong, anong buwan at anong araw? Baka naman yung ibibigay mo na buwan ay buwan ng deadline ng mga bills ng matataas na kuryente at tubig. At yung araw naman na yan ay yung araw na kung saan mapapaalis kami sa aming mga tahanan na mas lalong madadagdagan ang aming gasto sapagkat kami po ay kinakapos na dahil hindi nakakarating sa amin yung ayudang ibinibigay ng aming lokal na pamahalaan.
Paano masabi?
We are so political today. But hindi po yan ang ating pag-uusapan. Gusto ko lamang pong maging sample ito pong pagtatayo ng bahay ni Dara. Anong koneksyon? Sapagkat nakita ko po dito, hindi kailangan magkaroon ng isang barangay chairman o namumuno na kailangan pang manalo para lamang maipatupad ang isang proyekto kagaya lamang ng mga pabahay o paglingap sa mga taong nangangailangan. Sinasabi natin na kaya nating ipatayo yan. Ipatayo yung ganito. Ipatayo itong ayaw na tumayo. So, ang ibig kong sabihin dyan, baka naman puro hanggang salita lamang. Maraming plataforma, pero puro forma lamang. Maraming gustong ipatayo, pero baka naman tolda lamang ang kaya nating ipatayo. Pero ang kalingap, iba yan. Ibahin natin. Kahit walang barangay election, nakita naman natin sa pamamagitan ng kalingap, unti-unti-unting naipatayo ang bahay nila Dara. Unti-unti-unti ring nabibigyan sila ng pagkakataong mabuhay ng komportable. Unti-unti-unti rin nilang nakikita na mayroon pong pag-asa, lalo na po pagdating sa kalingap, lalo na pagdating sa pagtitiwala sa atin pong Panginoon. Sapagkat maaari po tayong mabigo sa mga pangako ng ating pong mga nakakausap, ng ating pong mga inaasahan. Kaya nga, may kasabihan na mahirap din talagang umasa, lalo na kung alam mong wala kang pag-asa. Madalas tayo nabibigo, pero dahil una't higit sa lahat sa Panginoon na tayo po ay umaasa, siya po ay magbibigay din sa atin ng pag-asa at gagamit ng mga tao para ibigay yung pag-asa na nais mo sa iyong buhay. Dito sa buhay nila Dara, na bago po ang kanila pong pang-araw-araw na pamumuhay, nagkaroon po sila ng bahay at higit sa lahat, nagkaroon sila ng pagkakataon na mamuhay ng normal, na kagaya mo, kagaya ko, na hindi kailangan matakot kung saan susuong sa oras na dumarating yung mga bagyo, sa oras na dumarating yung tag-init, sapagkat mayroon na silang komportableng pamamahay na matutuluyan, na hindi na kailangan ng mga politiko, na hindi na kailangan ng mga paralitiko ang katawan pagkatapos ng halalan.
Tama ba? Bato-bato sa langit ang tamaan, mapuruhan sana. Kaya nagpapasalamat po tayong lahat sa lahat ng mga naging bahagi para matulungan sila Dara. Kagaya mo, kagaya po nating lahat dito po sa Kalingap. At kagaya ng pangako ni KalingapRab, hindi dito magtatapos ang pagtulong ng Kalingap kila Dara. Kung nalulungkot man si Dara at iniisip niya na sa pagtatapos ng kanilang bahay ay pagtatapos na rin ng kanilang kasiyahan at ugnayan sa Kalingap, hindi po yan mangyayari sapagkat ito pa lamang ang simula ng isang malaking bahagi ng pagbabago sa kanilang buhay. Alright? So, muli maraming maraming salamat sa inyo pong lahat, sa inyo pong walang sawang pagsuporta. Huwag natin kakalimutan ang pagsuporta sa ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, KalingapRab, Ate Edna, sa lahat po ng ating pong mga kasamahang kaibigan dyan, sa ating pong channel members, subscribers and newly subscribers, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.